Malaman lang natin, ano, katabi ko ngayon itong may-ari mismo nitong 3PF Computer Shop na si Ginang Frilyn Sebas. Ma'am, live tayo sa GMA, DZBB sa News TV, ano? Ma'am, ano po ba nangyari?
Bali, napasukan kami siguro kaninang madaling araw. Tumawag yung kaninang umaga yung nagtatao sa amin.
Opo.
So, sinabi sa amin na nanakawan kami. So, pumunta kami agad dito sa internet cafe namin.
Ma'am, halos wala nang natitirang units ako nakikita rito. Mga ilan po ba yung mga nakuha sa inyo?
Bali, ang unit namin, 10, kasama na yung server. So, may naiwan na tatlong monitor.
Aha.
So, yun lang ang naiwan sa amin, tatlong monitor. Lahat na kuha na lahat.
Hello, Glenn. Glenn, wala bang gwardiya?
Yes, Mike, Mike.
Paano natangay yung 10 computer? Hindi naman pwedeng tangayin niya ng sandali lang eh.
Paano, ma'am? Paano ba napasok itong
Bubuhatin yan ba? Ha?
establishment ninyo?
Na, ito nga, nakikita ho ninyo, kinat yung ano, mga lock niya.
Oo.
So,
Bolt cutter, Mike. Gumamit ng bolt cutter, ano?
Ano yan? May CCTV ba sila dyan?
Ayun ang hinahanap ngayon ng Pasig Police, ano, kung may CCTV, Mike, para nga makita, Mike, kung sino nga yung nanloob nga dito sa kanilang computer shop. Ma'am, bukod doon sa mga units na ng computer ninyo, ano pa yung mga natangay sa inyo?
yun lang, mga units lang talaga.
Oo.
Kasi ano naman eh, wala naman kaming walang kinuha ang pera kasi kinukuha namin ng gabi.
Oo. Pero halatang hinalugog talaga yung computer shop ninyo dahil Mike, gulo-gulo, no?
So,
Yung mga gamit nga rito sa loob ng computer shop. So yan, Mike, ang binabanggit sa 7 units, yung all in all na natangay nga dito sa computer shop ng 3PF. At maswerte naman, walang cash na natangay, ano? At wala namang nasaktan nga sa pamilya nito nga may-ari ng isang computer shop. Yan ang report ng inyong kapuso, Glenn Hueco ng GMA Super Radyo, DZBB.
Super Radyo DZBB Flash Report!